Isa ka ba na gustong matuto gawin itong textspeechvoice?
So yun na nga mga ka-ads, eto yung dalawang way natin para magamit natin itong voice.
Pwes para sa ito, may tatlo tayong choices na pagpipilian. Top three textspeechvoice. Isa na dito ang accessibility. Una, pumunta lamang po tayo sa settings. At hanapin nyo lamang ang accessibility. Kung hindi nyo mahanap ang inyong accessibility, pindutin nyo lamang ang inyong search settings at itype ang accessibility. Sunod, ang select to speak. At i-on nyo lang po yan. At i-allow po natin. At makikita nyo po dito sa right side ang volume logo. Pero sa inyo, lalabas po dyan ang nakatayong tao. Ang ibig sabihin lang yun mga ka-ads ay na-activate natin ang select to speech. Sunod, pipindutin po natin ang text-to-speech settings. At dito, makikita nyo po ang language. Siyempre, hanapin nyo lang po ang Filipino. Sunod, pindutin nyo lamang po itong settings sa right side. At pindutin rin po natin ang install voice data. At hanapin po natin dito ang Filipino. At kapag nahanap nyo na po ang Filipino o Philippines, at pindutin nyo lamang po yan. At dito, makikita nyo po yung iba't ibang voices na kailangan nyo pong i-install.
Isa itong halimbawa ng pangungusap sa wikang Filipino.
Isa itong halimbawa ng pangungusap sa wikang
Isa itong halimbawa ng pangungusap sa wikang Filipino.
Isa itong halimbawa ng pangungusap sa wikang Filipino.
At pagkatapos nyo pong ma-install lahat ng voices, ay pwede nyo na pong masubukan. At dito, sinusubukan na natin. Ang bawat words na nakikita natin dito sa screen ay binabasa niya. Dahil hindi nyo po marinig, ay nakaset up po ang aking X-Recorder sa aking application lamang. At yun lamang po mga ka-ads ang top one natin. Ang susunod natin gagawin, kung isa ka na content creator, ay kailangan mong matuto ng ganito.
Ang unang gagawin mo, pumunta ka lamang sa inyong notes sa inyong application. So dito, nagsulat po ako ng mahaba. At dito nga, nasubukan natin ang ating tinuturo kanina. At dito, punta naman tayo sa top two. Ang way natin mga ka-ads ay kailangan po natin dito ng internet connection. At dito, isi-search nyo po dito ang text-speech Voices Tagalog. At pagkatapos nyo pong i-search, makikita nyo dito sa unahan. Pindutin nyo lamang po yan mga ka-ads at scroll down para makita nyo po itong, uh, pagpipilian na voices. At dito, magta-try tayong mag-type sa ating sasabihin. Eto, gayahin nyo lamang po ang aking ginagawa mga ka-ads. At pagkatapos nyo pong mag-type, i-create audio nyo lang po yan. At dito, nag-authenticating na po siya. Antayin lang po natin matapos ang itong audio voice A I. At dito, tapos na nga po ang ating ginawa. So, susubukan po natin i-play at dito, naririnig nyo na po ang resulta.
So yun na nga mga ka-ads, eto yung dalawang way natin para magamit natin itong voice.
Ganun lang po kadali ang top two natin. At bago po tayong dumako sa top three, ay kailangan nyo pong i-update ang X-Recorder sa inyong mga Android phone para mapalitan nyo po ang audio settings. At dito, makikita nyo po sa ibaba ang settings. At hanapin nyo lang po ang audio settings. At dito, nakacheck na po ang at aking internal audio. At para lumabas po ang microphone at internal sa settings ng audio, ay kailangan nyo pong i-update ang X-Recorder at ang inyong Android phone.
At ganun lamang po kadali i-set up na kung paano maririnig ang inyong voice A I. At ngayon, pag-uusapan naman natin ang top three. So dito mga ka-ads, sa aking pagre-research ay naghanap po talaga ako dito sa Play Store upang marinig sa aking X-Recorder. At ito nga top three natin mga ka-ads ay isa sa mga pinaka-paborito kong gamitin. Ang pangalan ng app na ito ay Speech Lab. So i-download nyo na lang po sa Play Store. Offline nga lang po ito mga ka-ads, kahit hindi mo na kailangan gumamit ng connection. At dito, makikita nyo po ang speech figure. Kahit hindi nyo na po galawin yan, ang gagalawin po natin ang language. At syempre, hanapin nyo po dito ang Filipino. At pindutin nyo po ang Voice A I para mamili po kayo dito ng iba't ibang voice. At bago po natin masubukan, kailangan po natin mag-type dito. At dito, magta-type na po tayo. Hello mga ka-ads, mahal ko kayo. Ngayon, susubukan na natin i-play.
Hello mga ka-ads, mahal ko kayo.
Ngayon, narinig nyo na po ang voice one. So, tatry po natin ang voice two.
Hello mga ka-ads, mahal ko kayo.
At ganun na rin po ang voice three.
Hello mga ka-ads, mahal ko kayo.
Susubukan po natin yan hanggang voice eight.
Hello mga ka-ads, mahal ko kayo. Hello mga ka-ads, mahal ko kayo.
Hello mga ka-ads, mahal ko kayo.
Hello mga ka-ads, mahal ko kayo.
Hello mga ka-ads, mahal ko kayo.
At yun na nga mga ka-ads, dahil naging paborito kong application na ito dahil madali lang po itong gamitin. At yun lang mga ka-ads, maraming salamat at sana may natutunan ka sa tutorial ko.